Guys, atong suroyon ang part sa basakan. Nga ako lang maabot ha. Kay init. Gadiri oh. Nay nag-music guys. Oh. Sige na, ayaw gid katingala mo guys nga naa gyud na mga sagbot kay dili jud na ma maat ma sana mahuman ang tanan. Sige ra tagbalik sa uno ba basta basakan. Yan, oh. Wala gid pa nagdungan. Oh. Uy, Lord. Yan, unay mga unod. Pataas ha. Para luag ang makita. Tuyog ta. Ana, apil ma diha. Pero di na ko madto dito ha. Dire ra ta paingon. Da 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 da. Narabay music maka-copyright na pud ko aning kag. Kusog ra ba kaayo mo mo pick up ba? Pero ganda ni mag voice over ra gyud ko dani ba. Wow. Ah, oh, gikatingan. Di na daw kuno makuanan. Malimpyo na. Ang bayabas di pa kakaon dani guys. Oh, nana po'y unod. Lain pod mag-harvest dani. Hala ni dako unod. Ay, ni bayabas guys. Uy, daghan bunga oh. Wow. Pero lain mag-harvest dani. Daghan kay siya bunga guys. As in. Daghan na kaayo eh. Uy. Huh? Huh? Tura oh. Oh, kana gagmay. Daghan kayo eh. Huh? Huh? Kadaghan. Oh, buwak unod. Unod na siya. Daghan ang bunga. Uy. Daghan ang bunga uy. Jadi ko kakaon sa isa ka buok. <laughs> Unhan ta permis. Makaagi. Yan ato ta didto. Yan dalong na guys. Nganla na siya dalog kay kana bitang dili halos mumala. Pero since nga kami na ang ga, kuan karon ga trabaho gyud. Agpagka kuan na kamalhan na kay agkaagian naman siya sa kuan guys kanang harvester. Sa una dili siya pwede harvester kay malubong ang harvester, karon ma-harvester na siya. Ayan oh. Init. Tarang kamali guys oh. Layo ra ko pa. Oh, be. Dani pa doon na to. Kuan lang kana. Kanahawa na. Lagi siya sagbot sa tunga oh, pero di na angay sugukon guys kay kanang hunod na manggod. Madaot. Masumpo ang unod. Lagi sagbot oh. Sige lang.
Di bitaw na makuan. At least na ma-aware na kay kung isprayhan man gud ni siya sa Roundup guys. Malumpag ang yuta, ang simento, so mawala na dayon ang maglisod magpasimento na pod. Magkagamay. Basta gani na bitay kuan guys kana mga sagbot nga mga inana. Mo na siyang dili bitaw gakalibil ang yuta. Nya. Basta way tubig mo na sagbuton. Tanawa dani dili gid kay sagbuton. Na wala man may nagpa wala man may nagpa sana kamlot. Sa una wala man ni karon hinuon na sagbuton. Hmm. Kana gid ana niya oh. Ilang nahilabtan. Unod lang na ah, tira. Daghan kay langgam. Namo nang likod sa moist guys. Oh. What's this? Para way halas. Hmm, kani tubig kulang yan. Nagani siya tubig na ang kulang na na guys. Ano oh, sabuton oh. Sabuton. Hmm. Way klase.
Nako diri sa kilid guys ah. Wala imong malantaw paingon didto. Udto naman kaayo eh. Karon kay sagbot yun. Raw, kilid gyud sa eskwela. Mahumay. Balik ko sa dalan kay hadlok ko dito agi. Hmm. Na ang likis-likis guys oh. So hay bawon sa likis-likis kanang sakit na siya sa humay ba. Pero wala na na, natambalan na na. Kay gani gamay ra. Hmm. Pauli na ta guys. Init kaayo. Balik ta sa atong giagian. <laughs> Lisod agian di oh. Nasad ba mga sagbot. Lisod sad. Init, hapit na alas dose. Ipaundang na nako itong nagtrabaho kay dili maayo. Daghan kaayo maya-maya oh. Mm-mm. Wala sa ko nagguantes kay kung nagguantes pa ko ah. Bayabas oh. Kana kay sa bunga. Pangin sa ko guys ha. <sighs> Ha? Oh, makita dito guys ah. Paing kana sa baybay diha. Kana Calatrava na diha minteryo unahan. Silingan din ako. Di ba? Uli na ta. Ihangak sad ba yan tigulang. <laughs> Nahinay ta. Hmm. Tang tang tadang. Tang tang tadang. Mahulog din ba? Tang tang yun ang agi. Ay. Ay. Ayun, nasa din simento guys. Inigting pa na pod. Trabaho. Gasto na pod. So yes, farmers ah. Lisod niya. Barato pagiging kay ang humay karon guys. Di gid mi makabawi. Siguro may makakaon. Mura na mo abugas. Muna'y klaro nga ginansya sa farmers, bugas kung makakaon. Kung naa. Nay uban dili na gani makabilin kay kulang pa sa mga utang.
Ako karon maghugas ko karon pag-harvest kay kalingaw kog baligya ginagmay. Siganahan mo. Saba lang mo. Magpost ko guys pag nana ko'y bugas. Huh. Init. Agoy, <laughs> kaulog na ko. Init kayo. Hi! Naabot na ka. Mas kang inita na dito'y halas. Ah, anday kay. <laughs> Thank you guys.